Magandang buhay, mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro para sa araw na ito. Ngayong araw ay ating pag-aaralan ang iba't ibang bahagi ng isang pahayagan. Ano nga ba ang pahayagan? Ito ay isang uri ng paglilimbag. Ito ay naglalaman ng mga balita o tala tungkol sa mga kaganapan na nangyayari sa lipunan. Nagbibigay din ito ng mga impormasyon tulad ng mga patalastas. Ito ay kadalasang iniimprenta araw-araw at ibinebenta sa murang halaga. Ito ay tinatawag ding dyaryo o peryodiko. Ngayon naman ay ating pag-aralan ang iba't ibang bahagi ng isang pahayagan. Una ay ang pangunahing balita. Ito ay naglalaman ng pangunahin at pinakamalaking balita ng bansa. Kadalasan, ito ay nakasulat sa malalaking letra. Ang susunod na bahagi ay ang editorial. Dito nababasa ang pangunahing kuro-kuro ng patnugutan. Dito rin makukuha o makikita ang larawang editorial o editorial cartoon. Mababasa dito ang opinyon ng patnugot. Ang sunod na bahagi ay ang anunsyong klasipikado. Sa bahagi ng pahayagan na ito ay naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa anunsyo tulad ng bagong bahay, bagong sasakyan, trabaho, at iba pa. Sa palakasan naman o sports, ito ay naglalaman ng balita tungkol sa sports o palakasan. Ang obituaryo naman ay naglalaman ng lathalain ng mga taong namatay.
Sa pahina ng libangan, ito ay naglalaman ng artikulo tungkol sa talaan ng pelikula at iba pang libangan na nagpapasaya katulad ng mga puzzle, comics, at mga artista. Ngayon naman ay tulungan ninyo akong tukuyin kung anong bahagi ng pahayagan ang tinutukoy ng bawat pangungusap. Una, ito ay naglalaman ng artikulo tungkol sa talaan ng pelikula at iba pang libangan na nagpapasaya. Magaling! Ito ay ang pahina ng libangan. Ito naman ay naglalaman ng pangunahin at pinakamalaking balita ng bansa. Magaling! Ito ang pangunahing balita. Ito naman ay bahagi ng pahayagan na naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa anunsyo tulad ng bagong bahay, bagong sasakyan, trabaho at iba pa. Tama! Ito ang anunsyong klasipikado. Anong bahagi naman ang naglalaman ng balita tungkol sa palakasan? Magaling! Ito ay ang palakasan o sports. Sa anong bahagi naman nakasulat ang mga pangalan ng namatay at impormasyon na nais ipabatid sa mga malayong kamag-anak? Magaling! Ito ang obituaryo. Maraming mga pangyayari o balita ang nangyayari sa ating bansa sa araw-araw. Ito ay mababasa sa mga dyaryo o pahayagan. Naway marami kayong natutunan sa ating aralin. Muli, maraming salamat sa panonood, mga bata!